Dumaan ako doon.
Ayan o. Naku, matulog kaingatan ang buhay mo pag
Okay guys, magko-comment lang.
Lagi na lang alak mo.
Magko-comment lang ako dun sa isang
Lapit na trabaho ko dito lang.
Kapal na ang mukha.
Magko-comment lang ako guys dun sa isang dun sa nagba-viral na kabataan na nagba-viral na kabataan na porket nagpapabili sa magulang ng iPhone 13. Alam naman natin guys na ang iPhone 13 ay sobrang mahal guys. Siguro kung mabibili ka ng magulang mo,
La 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 la.
lalo na kung makakabili ang magulang mo ng iPhone 13 kung may budget kayo. Pero kung wala naman kayong budget or di kaya ng mama nyo, di kaya ng papa nyo, isipin nyo yung mga kabataan ngayon. Basta masunod lang yung luho nila. Wala silang pakialam kung may kakainin ba sila bukas. Basta yung luho nila, masunod lang.
Gagawin.
Wala silang, hindi nila isipin kung kaya ba ng magulang nila yung bibilin, yung iano.
Alisin mo yung ano dun, bag.
Ay, siste pa nito.
Ayaw kanta niyan. Dami problema.
Siste pa nito. Sabihin nila, wala kang kwentang magulang ba?
Kunin mo yung bag.
Isip-isip ka, iho, iha.
Doon na ako.
Bago nila ikakain pa lang ng magulang mo, susubo na sa'yo.
Kunin mo na yung bag, Mat.
Susubo na sa'yo.
Hawak kong baril.
Tipong, ikakain na lang nila, ibibigay pa sa'yo. Tapos, gaganunin mo lang sila.
Mat, kunin mo yung bag.
Tapos sasagot-sagutin mo lang sila na sana hindi mo na lang sila pinanganak. Ba? Alam mo, kung gusto mo yung isang bagay, paghirapan mo, paghirapan mo kung gusto mo yung isang bagay. Kung hindi naman kasi kaya ng magulang mo, huwag mo pipilitin. Marami kasi sa kabataan ngayon, makasabay lang sa uso.
Makasabay lang sa uso. Ay, yung kaklase ko, ang ganda ng cellphone.
Huwag niyo itatapon dyan yung basura.
Ang ganda ng cellphone.
Dali, tawag ko.
Papabili ako kay mama niyan. Hindi iniisip ng mga kabataan ngayon kung kakayanin ba ng magulang nila yung iPhone 13. Ang mahal nun. Para sa lahat ng kabataan na grabe makasagot ang magulang. Yung tipong kinakaya na yung ano. Isipin nyo naman yung sakripisyo ng bawat magulang nyo, yung tatay nyo, yung nanay nyo. Biruin mo, kahit wala na yung matira sa bulsa nila, basta maibigay lang yung gusto mo. Sa maibigay lang, susubo na lang nila, ibibigay pa sa'yo. Nasasagutin mo na wala silang kwentang magulang. Bakit? Kung hindi ka pinanganak, kung hindi mo sila naging magulang, wala ka sa mundong ito. Yun lang kasi nakakainis sa mga kabataan ngayon. Hindi kasi nila alam yung pagsasakripisyo ng magulang nila. Kabiyasa kasi, hindi pa nila nararanasan magtrabaho. Bago kayo mag ano ng mga luho nyo, subukan nyo muna magtrabaho. Tapos pag nakatrabaho na kayo, pwede nyo nang bilhin yung lahat ng gusto nyo. Nag-viral lang tong ano to eh, nakarating lang to sa page ko, kaya nag-comment lang ako. Nakakainis lang kasi. Ang daming kabataan ngayon. Ang daming kabataan ngayon. Mas inuuna pa nila yung maipagsabayan sa mga ano nila, mga klase nila. Tignan mo yung cellphone ng nanay mo, yung tatay mo. May basag-basag na yan. Hindi sila makabili. Alam mo kung bakit? Niisip ka nila. Niisip ka nila.
Iniisip ka nila. Kaya hindi sila makabili. Iniisip nila. Iniisip nila yung future mo. Nag-iipon sila para makapag-kolehiyo ka. Makapag-kolehiyo ka. Magkaroon ka ng magandang buhay. Tapos, anong gagawin mo? Sasabihin mo sa magulang mo, kasalanan ko ba? Pinanganak niyo ako? Shit. Kasalanan din ba ng magulang mo na ilalabas ka sa mundong ito? Alam ba nila na ikaw ang magiging anak nila? At alam ba nila na lalaki kang mahaba yung sungay? Di ba hindi? Kaya, ito, reminder ko lang sa lahat ng kabataan ngayon. Mahalin niyo yung magulang niyo. Kasi, isipin niyo kayo may magulang. Maraming kabataan, maraming ngayon. Yung iba, para lang makakain, nanlilimos, hindi nakapag-aral kasi kahit gusto mag-aral, marami ako nakikita dito sa kalsada, natutulog sa gilid ng mga kalsada, mga kabataan na yung iba, kaya ano, wala nang magulang, wala nang magulang, wala nang tutuluyan. Samantala ikaw, kumpleto ka. Samantala ikaw, kumpleto ka, may magulang ka, may tatay ka, may nanay ka. Tapos, ang ginagawa mo sa tatay nanay mo, sasabihan mo ng walang kwenta. Dahil ano, dahil di niya kayang ibigay yung gusto mo na luho na iPhone 13. Diyos ko naman, ining, iho, isipin mo, maraming kabataan ngayon ng walang matiran, walang makain. Yung kakainin na lang, ipanlilimos pa. Yung kakainin na lang, kailangan pa ipanlimos.
Ako naging magulang mo, nako. Pangain ko sa'yo iPhone 13. Mga kainis.